Mga Kabs, gumising ako ng two thirty ng umaga para magluto. Ganito talaga ang buhay dito sa Saudi Arabia. Walang tagaluto sa'yo. Ikaw magluluto sa sarili mong baon. Mayroon tayong dahon ng alagbate, manok. Ayan mga ingredients natin mga Kabs. Oh. Ayun. Itong kawali ko mga Kabs, antik na rin to. Bigay pa to ng kasama ko na si Robert. Nung nag-lagay natin yung ingredients natin. Unahin natin tong luya. Ayan. Hirap gumawa ng video kapag isang kamay lang nagluluto, <laughs> isang, isang kamay din naghawak ng cellphone. Sibuyas. Lagyan natin tong manok. Ayan. Dito mga Kabs, magsasawa kayo sa manok. Takpan muna natin. Kaya sa mga anak na nakapanood nito, kung pinapaaral kayo ng magulang nyo at uh, ginastusan kayo, pagbutihan nyo. Dahil hindi madali ang sakripisyo ng mga magulang niyo, tatay, nanay, dito sa ibang bansa. Natin. Ayan na. Itong mineral na to, one real. O, magkano one real ngayon? fifteen pesos. Hindi fifteen pesos sa Pilipinas to. Lagyan natin sili. Mamaya na yan sibuyas. Ayan, sili. Sili. Tapos takpan natin ulit. Ayan. Palambutin na natin yan. Pagkatapos ka magluto, hugasan mo yung mga baunan mo na pinagamit mo kahapon. Okay? Magsasaing ka mga Kabs. Yan ang gagawin mo. Saing. Rice cooker dito, kanya-kanya kayo. Yan. At ito pa mga Kabs. Kapag nagkasakit ka, walang mag-aalaga sa'yo. Ikaw din babangon, magluto ng pagkain mo, magpapagamot mga Kabs, ikaw din, walang mag-aalaga sa'yo. Kundi sarili mo lang talaga ang asahan mo dito. Tingnan natin. Ah, kumulo na siya. Palambutin natin yung karneng manok. Timpla muna tayo, timpla muna tayo ng asin at saka bitchin. Lagayan ko ng bitchin, oh. Yan, lagayan ko ng bitchin. Ito naman sa asin. Na-transfer ko dyan kasi pag dun sa natural na lagayan niya ng asin, madaling maano, malusaw. Yan. Tsaka itong ulam na to, panghapunan ko na to eh. <laughs> Tipid-tipid lang. Ganun talaga dito sa Saudi Arabia. Kung gusto makaipon, magtipid-tipid ka. Kung gusto mong bongga, mag-ulam ka ng bonggang-bongga. Lagyan na natin to para mabango. Isa pa mga Kabs sa mga pinakamatindi ay yung magkaroon ka ng problema sa Pilipinas, sa pamilya mo. Minsan di ka makatulog, kakaisip kung anong mga gagawin mo, anong itulong mo, kasi nasa malayo ka mga Kabs. Yun ang realidad dito mga Kabs. Tsaka sa tubig din dito mga Kabs, yun ang buhok ko mga Kabs, oh, yung hairline ko. Dati hindi ganito yan. Sa tubig yan mga Kabs. Minsan mainit ang tubig dito, tag-init, pagbuhos mo. Pero wala kang ano eh, choice. Pero okay, lagyan na natin tong ano, dahon ng alagbate. Yan. Takpan muna natin. Kasi okay na to. Ayan, okay na.
Pangit naman kasi pagka malanta yung gulay. So ito na yun. Ito na yung tinulang manok natin. Oh. So ito na yung mga Kabs. Ito, tanghalian ko. Ito naman, makirefla ako mamaya doon sa trabaho. Uh, hapunan ko. At ito naman dito sa kawali mga Kabs. Yan din ang almusal ko. So isang lutuan lang talaga siya mga Kabs. Kaya budgetin mo talaga na magkasya sa buong mag-araw. Pero tapos nito, uh, mga tutulog muna ako. Tapos gigising ulit ako alas singko para maligo naman, mag-prepare ng mga baon ko. Ilagay sa baunan. Tapos magbihis, toothbrush, hintay ng sasakyan, alas sais ng umaga. Yan ang
Gumising tayo ng alas singko, naligo, tapos ito na ngayon, almusal na tayo. Umagahan para papasok na tayo sa trabaho natin.